Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat sa pag-asa, pananampalataya at pag-ibig na nilikha mo sa aming puso bunga ng iyong salita. Dahil sa iyong salita ay nakapamumuhay kami ayon sa pananampalataya sa iyo, hindi ayon sa mga bagay na nakikita. Amen.